Isang Filipino cake artist na kasalukuyang pong uh, nagre-represent sa Pilipinas sa isang global bake-off na The Greatest Baker ang makakasama po natin ngayong umaga upang ikwento kung paano ba nag-start ang kanyang journey dito.
At para ibahagi ang kanyang nakaka-inspire na kwento, makausap po natin ngayong umaga ang Pinay Talented Cake Artist na, miss na si Michelle Angela Vitahoy. Good morning and welcome sa Rise and Shine Pilipinas.
Good morning.
Ay Michelle, pwede mo bang ikwento sa amin kung paano ka nagsimula sa pagbibake at ano ang nagudyok sa'yo na sumali dito sa prestigious competition na The Greatest Baker?
Hmm. Actually, dumating ako sa Hawaii, hindi naman talaga ako baker, as in wala akong alam sa pagbe-bake.
Okey. Hmm.
Nagkataon lang na oo. <laughs> Ano ko self-taught baker, hindi po ako pumasok sa, ah, ano ba yun, hindi po ako pumasok sa isang isang, ah,
School, oo, for
Oo, culinary
college.
baking, culinary, oo.
ganyan ano? Ang galing naman ano. So, wala talaga siyang kaalam-alam sa baking.
Mm.
Paano paano ka natuto?
<chuckles>
Ay, YouTube videos, books, ano yung naging, ah, paraan mo para matuto, Michelle?
Oo. Ke kasi dumating ako dito ano, napansin ko na kakaiba yung ano, yung walang tao, wala kang magagawa, nakaka-boring. So ang ginawa ko nalang, nanood na lang ako nung Cake Boss sa Netflix from episode one eto um, yeah, yung buong ano nila, buong episodes ng Cake Boss pinanood ko from the start.
Mhm.
Tas dun ako nagkaroon ng ano, ng ng, ah, parang urge na gawin yun kasi naiisip ko, ang swerte naman ng pamilya niya kung ganyan kagaganda yung mga cake, 'di ba, 'pag nagbi-birthday.
Mhm.
So sabi ko, gusto ko gawin ko 'to sa anak ko, sa mga naging kaibigan ko dito sa Hawaii.
Mhm. Hmm, tingnan mo yung
Ang bilis, ah,
Yun, dun lang nagsimula
mga gawa tsaka
ang galing niya, ah,
yun.
tingnan mo yung mga gawa ang gaganda talaga 'no, mukhang
oo.
<chuckles>
masarap. <chuckles> Well, ano pa yung pinakamahirap na bahagi ng pagiging isang self-taught baker?
Oo, 'di ba?
At paano mo na-overcome itong mga challenges na ito?
Ah, ang self-taught baker, una wala kang gamit. <laughs> Sa pag sa pagde-decorate 'di ba, nagsimula ako sa sa barbecue stick, tapos sa mga pizza cutter, dun ako nagsimula. Tapos tuwing ang mamahal ng mga mga baking supplies, so sinasabi ko na lang sa mga pamilya ng asawa ko na, "'Pag birthday ko, Pasko, regaluhan niyo na lang ako ng baking supplies." So doon siya nag dun oo, dun siya nagsimula kasi, ah, mahirap talaga sa una, dahil wala kang alam.
Mm.
Tapos mao na-overcome ko lang siya, eh, ano 'pag madal madalas mo na kasing gawin, nasasanay ka na tapos pa-improve ng pa-improve.
Ayun. Hoy Michelle, nabalitaan namin na ikaw ay dating empleyado sa Department of Energy.
Yun.
At paano mo hinaharap ang mga pagsubok sa iyong career shift tungo sa pagiging isang world-class cake artist? Kwentuhan mo kami.
Okey, sa Department of Energy, ah, nasa consumer of ah, consumer welfare ako. So, nagde-deal kami sa mga sa mga reklamo ng mga kababayan natin about energy, you know, kuryente, gas, tapos nagpo-promote kami ng mga programa ng D O E, like yang Pantawid Pasada, ka ako yung isa sa mga pioneer ng programa na 'yan.
Oo.
Yeah, be twelve, eleven years ago? Mga gano'n. So, nakakatuwa na makita na hanggang ngayon ope ang programa nila.
Oo.
Tapos, ah, nasa ano na ako, nasa consumer ako, so nagke-create kami ng mga, um, T V ads. So, very creative yung mind ko noon pa man. So, nung dumating ako dito sa sa Hawaii, parang yung creativity ko na-stuck sa utak ko.
Mm.
So, kailangan kong mailabas.
Mhm.
So, nailabas ko siya sa paggawa ng mga cakes.
Hmm, galing ano? So, ano naman yung kumbaga kahalagahan nitong pagiging bahagi ng The Greatest Baker para sa'yo? At paano mo ito naipapakita sa bawat cake na ginagawa mo, Michelle?
Okey, ang kahalagahan ng Greatest Baker, kasi, ah, worldwide siya. Tapos wala pang pa sa grupo namin ako lang ang Pilipino. Ang kalaban ko iba't ibang bansa.
Mhm.
So, karangalan ng ating bansa na magkaroon ng isang Pilipino na matatawag na Greatest Baker sa buong mundo. Eh, para siyang Miss Universe pageant na by voting. So, 'pag naging mataas yung vote mo papasok ka, 'di ba, sa sa top five. Parang si Michelle Dee, feeling ko ako si Michelle Dee na lumalaban, ipinapa
Go girl! <laughs>
Oo, at syempre, oh, ito na, pagkakataon na rin to para maimbitahan ang ating mga kababayang Pilipino na suportahan ka sa global competition na ito.
'Di ba?
Paano ba sila maaaring bumoto at kailan din yung deadline ng botohan para dito sa quarterfinals?
Mga kababayan ko sa Pilipinas at sa buong mundo kung saan lahat ta lahat maraming Pilipino, iniimbitahan ko po kayo na bumoto sa The Greatest Baker. Simple lang po, kailangan niyo lang pong, um, i-click yung Q R code, ay i i-picturan yung Q R code na sinend ko sa stop. And or kung hindi, kung walang Q R code, punta lang po kayo sa website ko sa w w w dot aloha cake art dot net. Um, nandun po yung kung paano mag-vote. Free lang po ang vote every day. Every twenty-four hours, magvo-vote po kayo. Ang deadline po is January eighteen. Yun po yung, um, deadline ng quarterfinals. Top one lang po ang papasok sa semifinals. Kaya po, um, nagmamakaawa po ako sa bawat Pilipino sa buong mundo na bumoto sa akin araw-araw para po mai-, mailagay natin ang bandera sa mundo ng cake world. So, cake world. Um, kaya po nakikiusap po ko na sa lahat ng mga angkan ko na Vita, sa Laguna, sa ibang bahagi ng Pilipinas, Ang mga angkan ko po sa Bisaya, sa Quintanilla, lahat po, um, nakikiusap po ako sa lahat ng mga sumusuporta sa akin na araw-araw po kayong bumoto. At sa mga bumoboto po, maraming maraming salamat po sa sa suporta nyo. Nararamdaman ko po yung overwhelming na support ng bawat Pilipino, hindi, um, sa buong mundo actually. Kaya po, parang awa niyo na po, tulungan niyo po ako manalo dito sa Greatest Baker dahil ito po ay para sa ating bansa. Hindi lang po sa akin, para sa ating bansa na
Good
Yes.
Pilipinas.
luck.
Naku, we will support you.
<unintelligible>
Oo naman.
Ano, kung may Michelle Dee sa Miss Universe, meron din tayong Michelle Ho, Michelle Hoy naman sa ano, sa baking ah, industry, ika nga, or baking world.
Michelle Angela, oo, Vita Hoy. Oo.
Eh.
Ano? Well, we support you and all the best ha, sa iyong journey na ito para maging the greatest baker. At salamat sa pagwagayway ng bandera ng Pilipinas sa buong mundo. Salamat, Michelle Angela Vita Hoy. We wish you all the best.
Good.